Hello, magandang araw. Siyempre, eto na naman ako para mag-share sa inyo ng mga kaganapan. Eto na nga ang araw na birthday party ng aking ate na gaganapin sa isang function hall dito sa Guagua, Pampanga. Eto na nga at nakagayak na kami at sasakay na naman ng bangka. Sanay na rin naman kami sumakay kaya hindi na kami masyadong natatakot. Eto at ayan, sa likod ko ang aking isang ate na walang kamalay-malay na ako ay nagvi-video at ayan naman ang aking asawa. Sa mga oras nga na ito ay meron nang nauna dun sa function hall. At eto na nga kami, nakasakay na rin ng bangka papunta doon at sa wakas eto na nga, fast forward. Eto at nakarating na nga kami dito sa venue at ang ganda nga naman talaga. Kaya naman syempre video-video muna tayo habang di pa nag start. Video-video, picture-picture habang hindi pa nag start dahil kami nga naman talaga ay medyo addict din sa picturan. Tapos content creator ka pa, edi syempre video-video muna. Ang kagandahan din naman ng pag-video bilang isang content creator ay pwede mong balik-balikan ang mga videos na ito. Lalo na at napakaganda nga rin naman ng party na ito. Ito na't pinakilala na nga ang pamilya ng aking ate. Kasunod nga ang kanyang pinakamamahal na asawa. Nauna nga tinawag ang pamilya bago ang celebrant at ito na nga, ipapakilala na nga rin siya.
Palakpakan po natin, Madam Amelia! Once again, friends, another hand for our beautiful birthday celebrant, Ma'am.
Isn't she precious? Less than 1 minute.
And of course, let's have a
After nga niyan, syempre eto, pinagsayaw naman silang mag-sweetheart. Meron nga rin program yan at syempre masyado nang mahaba kung ilalagay ko pa rito. Ito na lang ang isi-share ko, ang pinaka-highlight ng event na ito o ng party na ito. Ito nga ay ang pagsusurpresa sa kanya ng kanyang anak from New Zealand to Philippines with love. Talagang iba nga naman ang sorpresang naganap. Titilian, nagsisigawan na akala mo ba nakakita kami ng mga artista? Talaga nga namang nakakaiyak at nakakatuwa ang ganitong eksena. Yung may kutob ka na pero iba pa rin talaga kapag sorpresa. Talaga nga namang nagtitilian ang lahat. Inaabangan talaga ng lahat ang paglabas ng mag-asawa from New Zealand.
Palakpakan po natin ang anak na lalaki ng ating birthday celebrant kasama ang kanyang
Talaga nga namang kakaibang sorpresa, hindi ba? Yung talagang pinaghandaan yung birthday niya. Tapos, pinaghandaan din ang pag-uwi nilang mag-asawa. At napakatagal nga nilang tinago itong pagsusurpresang ito. Nagtagumpay naman sila. Sabi ko nga, natatapos ang party, pero hindi natatapos ang saya. Dahil kakaibang saya ang dulot nito sa aming ate at ganun din naman sa amin siyempre.
Sobrang saya talaga ng party na ito at buti na lang talaga ay naka-attend ako at nasaksihan ko ito. So marami pang ang naganap at nangyari. Pero eto syempre natatapos na nga o matatapos na nga itong party. At hindi naman papayag na hindi namin mahawakan ang money bouquet. Kaya naman isa-isa kami nagpa-picture, hawak ang money bouquet. At walang katapusang picture at video na nga ang nangyari dyan. Na-upload ko na nga ang iba. So, paano? Yun lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. God bless po sa ating lahat.